Sama ka sa amin, idadaan ka namin dyan, isasali ka namin dyan. Eh, nanonood kami nun, nung time na yun. Sa, yung Mister Suave nga sa A B S. Sabi ko, bakit sasali niyo ako dyan? Parang mga patabo na yung mga buhay niyan. <laughs> Sabi sa akin, ba't ano ba akala mo sarili mo? Sige na, maligo ka na dun. Sabi sa akin.
Pero mabuti napapayag ka.
Opo, wala naman akong gagawin po dun sa, sa bahay at uh, dadalhin nila yung susi. Sa labas lang ako. Sumama na rin ako. <laughs> Opo.
Talaga eh. Kailan ka nagiging seryoso?
Pag tumatae po ako, eh, siyempre, papatawa pa ba ako nun? Yun lang yung moment ko sa sarili ko. Kaya na ba palda to? <laughs> Kaya na pa ako <laughs> ganun, ganun.
Ilan kayong tunay na magkakapatid?
Apat po, tapos tatlo po yung anak sa labas.
Mhm, tatlo yung sa Oo.
Ayun, pinapasok ko na po kasi mahamog.
Oo, oo. <laughs> Anong trato mo kay, ah, Alex?
Nakaka... Ano, katulong po. Hawig kasi niya si Inday. Yung yaya ni Jana, yung pamangkin ko. Nanonood, nasa Dubai yun. Hawig ni Alex.
Ah, then sabi nga ni Alex, binigyan daw kayo ni Piolo ng tigwa one million na bonus.
Opo, opo.
Wow, anong ginawa mo dun sa one million?
one million. Binigay ko kay Alex kasi kailangan niya eh. Eh, opo naman, totoo naman po kasi ganyan po talaga ako mapagkawang gawa.
Napaka-generous mo naman, oh. Ah, oo. Magmahal, magmahal.
Pero kinabukasan, kinuha ko ulit sa kanya. Kailangan ko pala.
<laughs> Ba't mo binawi, binigay mo na?
Marami rin gastusin sa bahay. <laughs>
Posible bang ma-in love si Empoy kay Alex?
Yak! Sabi ko naman sa kanya, two thousand sixteen pa lang, nung nag-shoot pa lang kami ng Kita-Kita sa Japan, sabi ko, Lex, pwede bang kung may nararamdaman ka na sa mga panahon na to, ibaling mo na lang sa cameraman. Pasampal siya eh. Buti na ano ko eh. Sabi ko, gawin na lang natin, galingan na lang natin dito. Yung mga nararamdaman mo na yan, pigilan mo. Hanggang ngayon, napipigilan naman niya.
Anong pinakamatinding pwedeng gawin ni Empoy for Alex bilang kaibigan?
Siguro po yung mag, siguro magupit po ng kuko.
So, anong pwede mong or pinakamatinding pwede mong gawin para kay Alex bi- bilang kaibigan? <laughs>
Gusto mo sumesenyas pa sa kasama.
How do you see yourself five years from now?
Siguro po, ano po, five years from now, baka uh, ako naman po nag-i-interview sa inyo. Gusto kong maalala ako ng mga tao. Bukod sa bigote ko, ayan. At sa, ayan, sa pangil ko, <laughs> ayan.
Pagkagwapo, oo, pagkagwapo. Eh, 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 oo.
Kung hindi po tayo magkakilala, Tita Aster, ilan taon, ilan taon na po ako?
Mm. Kung hindi, nasa thir- late thirties, gano'n. Ang, oo, oo.
thirties, thirty-ones, thirty-twos, mga ganun.
Mid.
Mga ganun.
Oo.
Oo nga, tama naman.
Oo. Bakit mo tinanong yun?
Eh kasi nga, maraming nag, nag-aano sa akin, pagka nakasalubong ko sa mall, sa daan, something, bata pa pala siya.
Oo.
Minsan nga, may nakasalubong ako eh. Sabi niya, uy, ang bango pala niya sa personal. So sa T V, ang baho ko, ganun.
<laughs>
May ganun kasi. May, may ganun.
Pero ikaw ba, nagmo-mall ka pa rin? Pero nagsha-shopping ka ba? Kahit ngayong sikat na sikat ka na, di ka ba pinagkakaguluhan?
Yung mga matatalino lang.
Kung i-rewind ang buhay mo, anong parte ng buhay mo gusto mong balikan?
Grabe mga tanong ni Tita Aster, no?
<laughs> Kung iri <laughs> Kung halimbawa lang, ah, dumating yung araw na sabi mo nga mag, ah, in five years time or even less, gusto mo na magkaroon ng pamilya, anong hinahanap mo sa isang babae?
Ginawa niyo naman po akong tape. Hmm. Gusto ko po talaga yung mag- magaling magluto, maganda yung boses habang nagluluto. Thank you sa pagiging nanay mo. Love you.
Sa'yo.
Sa akin.
<laughs> Sa'yo.
Sige na.
<laughs>